Hello guys, dito ako sa labas ngayon, nagpapahinga at ako'y nasa hospital pa ngayon. Hindi pa makalabas kasi inobserbahan pa yung kalagayan ng aking puso. So hintay-hintay mo lang siguro malapit na kung makalabas dito. So guys, sana tulungan niyo ako sa pagdasal. Pagdasal para ano naman tayo. Ganito po yung damit nila guys. Ito sa mga hospital. Ano to? May bayad. Ito, pero mura lang. So tulungan niyo lang ako guys sa pagdasal na sana'y madaling magaling yung operasyon ng ano, uh, puso ko. So sa aking mga subscriber dyan, maawa naman kayo. Sana kahit man lang sa pagdasal, matulungan niyo ako guys. So, maraming salamat sa inyong lahat. Sana subaybay. Baka, baka sabihin nyo guys, ano to ha? May mga wire. Ito, monitor sa ano, puso ko. Dito sa dibdib ko, tatlo. Nakakabit. Monitor nila yun doon sa ano, sa kanilang office. Kung ano ang kalagayan ng aking puso, tinitingnan nila.
So hindi ko talaga inakala guys na may ganito pala akong karamdaman na ako naman hindi ko, so biglaan talaga guys. Hindi ko inakala na may ganito akong sakit sa puso. Ang healthy ko naman talaga. Bakit ganun? Siguro may dahilan. Talaga totoo naman may dahilan guys. May tag pa guys oh. Hmm. May ano ka na. Hindi natin inakala yung buhay natin guys na may ganito. Siguro kung medyo malayo yung ano namin, bahay namin sa mga hospital dito sa Japan, wala na. Wala na ako dito sa mundo ngayon. Pero sa awa ng sa awa ng Diyos ay malapit lang kami. Madali lang akong nadala sa hospital. Super talaga guys, naka naka <clears throat> ano ng puso. Isipin na ganun ang mangyari at saka hindi pa ako makapagtrabaho. So hanggang dito lang guys. Thank you for watching sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.